Isang mapagpalang araw po sa ating lahat mga kaibigan. Ito po si Mang Boy. Nagbabalik po tayo sa ating YouTube channel mga idol, sa Boy Palino Vlog mga kaibigan. Ayan guys, sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe, pindutin lang po ang subscribe button at ang notification bell para pagka nag-upload po tayo, ma-notify po kayo mga kaibigan sa mga bagong upload po ni Mang Boy. Dahil babalik na po tayo at sana po tuloy-tuloy po ang ating pag-upload dito po sa YouTube channel po natin, sa Boy Palino Vlog mga idol. Sa mga hindi pa ho nakapag-subscribe dyan, subscribe na mga idol. Ayan. At huwag kong kalimutan na mag-comment sa ating mga content at mag-like at share mga idol. Ayan, isang malaking tulong po yan sa isa mga tulad po ni Mang Boy na nag-uumpisa po dito sa YouTube mga kaibigan. Dahil tayo po ay maliit pa lang ang ating mga subscriber at sana po ay madagdagan mga kaibigan ng ating mga subscriber upang sa ganun medyo lumaki-laki din po ang ating munting channel. Maraming salamat guys at sana po ay huwag pong kaligtaan na subaybayan lahat po ng ating mga content. At salamat sa inyong panonood sa ating content na ito. At ang mga lato-latong ito mga idol ay pakyawan po ang kanilang kitaan dito mga idol. Ayan guys, ang isang mixer kaya pong kargahan ang 13 pormas na yan mga kaibigan. Kaya sa maghapon, kung makadalawa po sila na mixer, malaking bagay na po yan para sa mga manggagawang ito upang sa ganun meron silang maiuwi sa kanilang mga pamilya mga kaibigan. Ayan, ganyan po talaga kahirap ang kumita ng pera dahil talagang wala ho silang lilim dito. Oh. Kita nyo naman mga kaibigan, ayun yung konting kubo na yan lamang mga idol ang kanilang lilim pagka sila po ay nag-assemble ng mga bakal na ilalagay po dito sa mga formas na ito. Kaya thank you so much guys. Sana mag-enjoy po kayo sa mga bawat content na ating ilalabas at gagawin natin ng ating buong makakaya upang sa ganun makabalik po tayo sa ating pagpipishing.
Ngayon po eh hindi pa pwede, malabo pa po ang ilog. Kaya bihira pa lang ang fishing na content na ating mai-upload ngayon sa ating munting channel mga kaibigan. At sana po ay unti-unting lumaki ang ating channel para sa ganun eh medyo gaganahan po si Mang Boy na gumawa ng gumawa ng mga tungkol po sa ating